Ang lala talaga na itong mga diehard. Pumunta po kasi itong si Sara Duterte at binisita ang nakakulong na kanyang chief of staff sa Kongreso. Pumunta sa Kongreso, walang takot daw na lumusob sa Kamara. Etong si Vice President Sara Duterte. Para lang kamustahin, bisitahin ang kanyang ikinulong na chief of staff. Meron pa siyang anim na rason. At ang punto doon, ang tinutumbok niya doon, merong sakit etong si Zuleika Lopez, kaya dapat daw niyang damayan. <laughs> Pa-victim, the likes of Quiboloy, di ba? Kung ano yung nangyari. Kina Gloria. In the same circle talaga itong mga damuhong ito. Ano ho? At ito pang sinasabi ha, ito daw na act na ito ni Sara Duterte, ito daw na ginawang ito ni Sara Duterte, ay isang magaling or classic example of good governance. Por Diyos por santo. Paanong napunta sa good governance itong paglusob niya sa Kamara? Ito po ay pagpapakita ng pagiging arugante. Bakit ikamo? Abay kung ini-invite siya ng Kamara para sa mga investigasyon, walang pakialam at binabaliwala, binabastos. Tapos ngayon, eto. 'Di ba? Nakuno ay kailangan niyang dalawin, kailangan niyang suportahan ang tatay niya halimbawa. Ang bilis lang pala, madali lang pala para dito sa damuhang ito na pumunta sa Kamara. 'Di ba? Good governance daw. Example of good governance. Tignan nga natin, ano bang ibig sabihin ng good governance? Paano napunta sa good governance itong pagdalaw na ito na si Sara Duterte sa kanyang nakakulong na staff? Tignan natin. Kasi ang sabi, good governance ha, ito lang ha, ito yung mga core principles of good governance. Ito lang, dito lang tayo, transparency, accountability, rule of law, participation, effectiveness and efficiency, equity and exclusiveness, responsiveness, consensus, at marami pang iba anyway. Ni isa ay hindi ito possess ni Sara Duterte. Tapos sasabihin niyo, good governance, tignan niyo naman kung gaano siya katakot sa tinatawag na transparency and accountability. Malala itong mga diehard. Good luck.